Beating like a drum, gotta touch you right now. Call me, baby, call me.
Aabangan nyo guys kasi napadaan ako, so medyo nakakatakot at nababahala ako dahil sa highway to. So naglalaro yung dalawang bata, tingnan nyo guys. So mamaya sasawayin ko yan kasi delikado, nasa highway sila, oh. So hindi nila alam kasi ang pagkaalam nila laro-laro lang, pero sa totoo nakakatakot at disgrasya. Saka nakakatakot yung ano, yung wire. So mamaya sasawayin ko yan. Pero para sa kanila, balewala lang. Basta't masaya lang sila. Mag-ingat kayo ha, mamaya baka may sasakyan ha. Ingat kayo ha. Mamaya baka may sasakyan ha. Ingat ka. Sige, mamaya. Pero para sa kanila, balewala lang. Basta't masaya lang sila. Mag-ingat kayo ha, mamaya baka may sasakyan ha. Ingat kayo ha. Mamaya baka may sasakyan ha. Ingat ka. Sige, mamaya.